Ayan mga lods, manguha ulit tayo ng mga dayami. Kasama natin si TikToker.
Yan, subukan natin pagkain sa rabbit.
Ayan ang sipag niya manguha ng dayami.
Yan, subukan natin pagkain sa rabbit.
Ipon-ipon din siya.
Ah.
Marami na kaming naipon mga ka-idol. Ayan, pagkatapos na hakutan, ilalagay na sa sako. Uy, sumayaw pa. Galing ah.
<laughs> Oh my god. Did you? <laughs> Oh my god.
Ayan, kinuha na ng sako mga idol.
Did you?
Maglalagay na sa sako. Ayan.
Pagkain ng rabbit.
Yung inipon na dayami, lalagay na sa sako mga ka- ka-idol.
Siya pala mga idol, yung nakakapanood nito, huwag kalimutan mag-follow and share at mag-comment na rin mga ka-idol. Ingat palagi. Bye-bye. Shout out sa lahat ng mga nanonood. God bless sa lahat.